So hello mga kaswiti, Coco kayo dyan. Dahil nga request ni Ate Z K, dito nga pala kami kakain sa Ramen Kuroda. Ito yung pinaka-favorite namin ni Happy pagdating sa ramen. Ito talaga yung kinakainan namin. At bago ang lahat, andito na nga sila sa loob at ako na lang inaantay nila para makakain na rin sila. So dahil nga dyan sa milk tea na yan, naging masaya ang dalawa kong Junakis. Kitang-kita naman sa bunso ko, tuwang-tuwa nung nakita niya yung milk tea. Grabe ka talaga dyan, Red. So ayan na nga, sarap na sarap siya kumain ng noodles. Sobrang sarap naman kasi talaga mga kaswiti, oh. Don't worry mga kaswiti, malinis naman yung table niya bago namin nilapag yung food. So ako naman yung kakain mga kaswiti, kaya tignan niyo akong mabuti, charing! So sobrang sarap talaga nito mga kaswiti, talagang busog-lusog ka talaga dito sa ramen na to. Kung napanood mo to mga kaswiti, ito na siguro yung sign para mag-ramen ka na din. Huwag mong tipirin yung sarili mo sa mga cravings mo. Kumain ka lang ng kumain hanggang gusto mo. Charing! O siya mga kaswiti, dito ko na tatapusin yung aking quick vlog. Sa muling pagkikita mga kaswiti. Babush! Mwah, mwah! Kain tayo! Sarap yarn! Arte yarn! Char!
So, ayun lang mga kasweeties. Nak, babay ka na sa mga kasweetie natin.
Bye-bye!
Bye-bye! See you next quick vlog. Bye!